Kung nagbabalak po kayo kumuha ng second hand na sasakyan at wala po kayong idea kung ano yung mga basic na dapat i-check, ito po yung mga dapat nyong i-consider o dapat nating i-check. Ilagay nyo po to sa list nyo. Number 1 po is yung exterior natin, yung condition niya, kung okay pa or hindi na. Kung mga minimal scratches lang po, okay lang po yan kasi syempre second hand naman, di maiiwasan. Then number 2 is yung tire natin, yung kung makapal pa or manipis na. Number 3 is interior po natin. Mas maganda syempre malinis tsaka mabango and wala masyadong mga scratches. Then number 4 is yung start nyo yung engine, check nyo yung mga indicator lights kung gumagana po lahat, and then check nyo na rin po yung mileage. Then number 5 po natin is yung air conditioning po. So mas okay syempre malamig, okay pa yung aircon, freon yan, okay pa lahat. Then number 6 natin, yung engine bay. As much as possible, check nyo po lahat ng fluids like brake fluids, yung coolant, yan, mga ganyan. Then yung makina, check nyo po kung may maririnig kayong maingay or parang katok, mga ganun pong tunog. Then ito, check nyo rin dipstick kung may tumatalsik po or usok habang naka-start po yung engine. Then open nyo din po ito, check nyo kung may usok or talsik. Pero yun nga, mas okay po may kasama kayong mekaniko talaga pag titingnan nyo yung engine. Then number 7 natin, last po, syempre yung documents. Dapat po check nyo lahat kung okay po. Kung nakatulong po yung ating video, please pa-share po and pa-like and follow na rin po ng ating FB page. Thank you!